So, hi guys! Good evening! I'm about to unbox my parcel from Temu. Tatakpan ko lang ang aking address <laughs> para hindi nyo makita kung saan ako nakatira. Joke. So anyway, uh, yung parcel na ito ay dumating na ito last year ng November yata. Kasi nagkaroon sila ng sale ng yarn. So, nag-order ako ng sandamakmak na yarn. So, bubuksan natin kung yarn ba talaga ang laman nito. Joke. Pero ang alam ko, sari-sari ang laman nito, guys. Kasi, oh, sabi ko sa inyo, eh, yarn nga talaga eh. Bumungad agad ang yarn. So, ayun. Yarn nga ang laman niya, guys. And then, anong kulay? So, yes. Ito yung hinahanap ko na yarn. Iset na siya. Makausog ka nga dun muna saglit. So, ito yung hinahanap ko na yarn. Set na siya. So, pwede na siyang gumawa ako ng bag or any kind of project na one set ang color niya. So, set na ito siya, guys. So, and also, ilan ba to? Ilang bag ba yan ang in-order ko? So, bali, dalawa siya. Dalawa siya. So, yan. Maliit lang siya na skein. So, maliit lang siya na skein. At saka acrylic siya, guys. So, yep. So, sana pag gumawa ako ng project na gusto ko, kasi meron na ako nito in mind kung ano talaga, kung saan ko siya paggagamitan. And then, uh, nag-order din ako ng ganito. Ito guys, propylene yata. Ito yung tawag nito, or poly, ah, polyester. So, naghahanap ako ng pro, ano, propylene na, na yarn. Hindi ko pa siya masyadong makita. So, lahat ng na-order ko are polyester. So, parang apat yata siya na piraso. Yes, it's four kinds. So, may paggagamitan din ako nito. Kaya tagdadalawang kulay ang aking in-order. So, yan. So, ano kayang project ang magagawa ko ito sa kulay na ito? And, of course, tabi muna yan ang mga yan. At meron pa akong in-order din na ito. Set din siya guys na kulay. At dalawang bag din siya. So, dalawang bag din. Maliit lang din siya na yarn at sana magkasya siya pag ginawa ko yung project na aking gagamitin, gagawin. So, and again, acrylic din siya uli. one hundred percent acrylic siya. So, malambot naman siya. Okay naman niya yung kanyang uh, fabric. Oops, sorry for that. So, yeah. Sana magkasya siya kasi tagdadalawang pares ang kinuha ko. And, ito talaga yung pinakaantay ko, guys. But, hindi ko siya in-expect na maliit lang pala siya. Maliit lang siya na skein of yarn. Ito naman yun. Purple. Purple ba to? Is this purple, mahal, or lavender? Violet. I don't know. So, she, he don't know. May colorblind ako, guys, kaya hindi ko siya masyado ma-identical yung mga kulay. So, mahirap pag meron kang colorblind. So, ito siya. Maliit lang din siya na skein of yarn. It is polyester again. Kung naalala nyo na gumawa ako ng bag na green, yellow, at saka ano ba yun ang kulay niya. Ganito din yung klase ng yarn na ginamit ko. Yung parang tela lang siya. Pero maganda ito, guys, sa bag. Pag gumawa ka ng bag. So, yan. So, nakakuha ko ng magandang discount sa Temu. So, yan. And, sandamakmak na ano din, guys. At nag-order din pala. Mali yata ang naano ko. Kasi itong kulay na ito, wala siyang kapartner. Ito, baka free, free giveaways nila ito, guys. Kasi wala siyang partner. So, it is uh, one hundred acrylic also. And it's a variegated color. It's a variegated color. So, ito siya. And, nag-order din ako ng sandamakmak na base bag. Actually, ang dami ko pang base bag. Pero nag-order ako. Pero ito naman is a different sizes. Ah... Uh, ano ba yun? Nasaan na bang buksanan ko? A different sizes. Actually, yung ito, ito, marami akong ganito. Marami akong ganito. At maganda siya kasi meron siyang ganito na para hindi mag-mold or mag-moist ang ating base bag. So, meron siyang tatlo na oblong. Oblong ba ito or oval? <laughs> Hindi ako marunong. So, and then, at saka tatlong bilog din na magkapareho din ang kulay niya. So, nasa akin na ito kung anong klaseng project or color of yarn ang aking paggagamitan. So, yeah. So, good luck to me. Ang dami nito. Hindi ko alam kung paano ko sila gagamitin kasi I have an ongoing project right now. My calendar blanket. Oops, sorry for that.
My calendar blanket kasi we are now on the month of March. So, sa March na yan, guys. So, medyo matagal-tagal yan. Medyo mahaba-habang pagko-crochet yan ang ating gagawin. So, ito na siya. Hindi ko na alam kung paano siya ibalik. So, anyway, like I said, it's a two sets of base bag. So, hindi na magkasya sa table. And, and a different kind of handles. So, ito naman siya, guys. Oh, the reason why nag-order ako ng ganitong klaseng yarn na polyester or e-, or either this one kasi because of this, of this handle. Ay, naka, ano siya, naka-tape, ay, naka-staple. So, it's because of this handle, guys. Good thing there is a plastic. Oops. We need to be careful on this kasi mahal ito pag binili mo sa, ano, pag sa, uh, sa Temu kasi medyo mura-mura lang. So, ganito siya. And may hole siya dito. Ayan. So, gusto ko siya. It's like vintage. Vintage, parang vintage style siya. Or native. So, yeah. At ito ang kanyang lock. So, yun. Itong sinasabi ko sa hubby ko na i-screw siya. Mahal, this is the one that I told you about the screw handle.
I don't know. I can't see it.
Oh, maybe later I will show it to you. So, this one, guys. So, ito yung dinidream ko na makabili ako ng ganitong handle. And finally, I had it. So, sana magawa ko siya ang itong project na to. Kasi ang dami kong navivision na mga bags sa aking isipan. So, ito siya. And then, and lastly, the another kind of handle. Ito naman, there a small handle. So, I don't know kung paano ko to siya paggagamitin. And it's metal. Metal ba tong tawag dito? So, ito naman siya, guys. Ang ganda, diba? So, yep. Ang ganda niya. So, partner-partner na din siya, guys, kasi this is a bag handle. So, like I said, good luck to me kung magawa ko ang lahat ng project na nasa aking isipan. Kasi, ngayong March, it is a springtime. So, iniisip ko din gumawa ng isa pang klase ng bulaklak because, because of the springtime. And also, to finish my March motif of my calendar blanket. So, ito lahat ang aking mga items and mga items na aking paggagamitan. And ito yung free yarn na ito. I don't know kung paano ko ito siya gamitin kasi nag-iisa lang siya. So, yeah. And thank you. Ang dami nila, di ba? Pakita ko sa inyo. May libro ako doon na binabasa. So, yan ang aking yarn. So, may yarn ako dyan. May project ako dyan. So, ito yung isa pang yarn. At yan yung ibang yarn. So, yeah. Thank you so much. At kung nagustuhan nyo ang video na to, paki-like and comment. And also, don't forget to share on your timeline. Thank you so much. Bye!